Kim Chiu at Ryan Bang, nagpunta at personal na nakiramay kay Angelica, iba pang artista dumalaw. Patuloy pa rin nga ang pagdating ng mga kapamilya nila Miss Angelica Panganiban at mga malalapit nitong mga kaibigan sa funeral wake ng kanyang ina na si Ma'am Annabel Panganiban. At ilan nga sa mga nagpunta ngayong araw ay ang mga matatalik na mga kaibigan nito sa showbiz, na kinabibilangan ni Maxene Magalona. Nagbahagi rin ito ng larawan ng kanyang tita Annabel. Nagpunta rin ang mga Showtime host at kaibigan ni Angelica na sina Ryan Bang at Kim Chiu. Matatandaan na una na ngang ipinadala ni Kim ang bulaklak nito. Maaga naman na dumalaw kanina ang mag-asawa na si Senator Chiz Escudero at asawa nitong si Heart Evangelista. Makikita naman sa isa sa larawan na ibinahagi ng Star Magic na mas maaliwalas na ang mukha ni Miss Angelica Panganiban at nakakangiti na rin ito. Patuloy rin ang pagdating ng mga bulaklak bilang pakikiramay sa kanilang pamilya. Sa pangyayaring ito ay palagi rin na nakaagapay kay Angelica ang asawa nitong si Greg. Hindi rin nakalimot si Ma'am Leni Robredo at Star Magic Family kay Angelica.